Bili tayo ngayon sa Sajida, guys. Ito, bili tayo ng mga talong. Ang talong na maliliit. Masarap tong iprito tong talong. Tapos ito yung mga gabi, kamatis, lemon, tsaka cucumber, mga sibuyas. Mga bago lang siya. Mga bagong dating. Bawang. Marami pa naman akong bawang sa bahay. Masarap bumili ng bawang dito kaysa sa Pilipinas. Kaya pag umuwi ako, may bitbit akong bawang. Ito ang kalimitan dito, ang mga malalaking talong. Sus, no. Ayan. Gabi. Parang sarap mag, ano, maggisa. May upo, di ba? Sibuyas. Marami pa naman ako sibuyas doon, dala-dala, binibigay ng kapatid ko. Konti na lang guys yung mga paninda nila dito. Doon sa kabilang area, wala na masyadong paninda. May patatas. Hindi mo nakabibili ng patatas kasi ang patatas, pag matagal ko na nagagamit, nag-aano siya. Ay, ganito sibuyas, oh. Mahal kaya itong sibuyas. Nag-aano siya, nagbub-ano siya, nag-uugat. Ayan, luya, carrots. Ito yung melon. Kakaiba yung melon nila. Ito ang mga dates. Kung sino yung mga ano gustong magpadala nito. Pag umuwi ako, yan, magpa- magsabi na kayo. <laughs> Mga dates. Iba't ibang dates to. Ayan. Mga dates. Ang dami. Iba-ibang ano, ito yung ano. Diba? Punta naman tayo dun sa gawing area doon.
Hi guys, meron tayong fresh mais ngayon. Fresh corn. Ito po ay binili ni Brotherhood. two dirham per piece. two, four, six, eight, ten. Siyempre, tayo po ay maglalaga nito. Lagain natin siya, guys. Sabi, ito daw, pampatanggal daw to ng wrinkles. Sabi lang ha. Hindi, maga, etong, eto, maganda to sa ano, U T I. Yung ano niya, dapat isama natin siya. Wala man akong, wala naman ako guys U T I, pero isama natin siya sa paglaga. Ba't ito maliit?
Loko ko si Obet ah. Hindi pareho-pareho yung kinuha. Two dirham, maliit yung isa. Sige lang. Yeah. <clears throat> Siyempre, dalawa lang. Lagyan natin siya ng asin at saka tubig. Tara, maglaga na tayo dun sa labas. Okay, bye!
Hello, hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ay nag-grocery po ako kaninang umaga sa aking pang dalawang linggo. Tara, tingnan natin ang ating mga grocery ko guys. Siyempre, mawawala ba ang aking napkin? Meron din akong avocado, avocado lotion. Hand. Meron po ako nito sa Pilipinas binibenta. Magpunta lang po kayo sa aming bahay. Siyempre, ang ating toothpaste at toothbrush. Bumili rin ako nito ng para sa ipis. Ayan. Uy! Mawawala ba guys ang aking tissue? Siyempre, hindi mawawala ang aking mga tissue. Kasi, maganda ang mga tissue dito sa Dubai. Hindi katulad sa Pilipinas, ang tissue. Ang hirap. Ang pangit talaga ng mga tissue sa atin. Sobra. Mahal na. Pangit pa yung ano, huwag makitang ano. Siyempre, bumili rin ako ng aking palaman. Ladies' Choice. Ito naman guys ang aking kutkutin. Ayan. Pag ako nanonood, ito po ang mga kutkutin ko. Ayan, mga kutkutin ko yan guys. Ayan. Siyempre, mawawala ba ang ating sardinas? Ayan. At meron din akong bagoong alamang. Meron din akong patatas. Meron din akong pansit canton para magluluto ko sa isang araw ng pansit. Pang Pilipinas na pansit to. Ay, hindi pala. Ito ang Indomie. Mawawala ba ang Indomie? Ayan lang po guys ang aking mga pinang-grocery ngayong araw na to, pang dalawang linggo. May halo na po yan. Oh, bye! Thank you for watching.